Okay guys, dahil sa namunga ang aming santol, gagawa ko ngayon ng sinigang sa bangus. Pero ang gamit ay pang-asim ko ay santol. Ayan. Siyempre, kukuha tayo ng talbos ng kamote panlagay sa sinigang na bangus. O, yan. Mag-harvest ako. So, ito na yung ating panglagay sa sinigang na bangus. At kukuha tayo ng ating tanim na tanglad. Ayos. Siyempre, ang isasabaw ko sa sinigang na bangus ay sabaw ng sinaing. Yan. Yun yung pinaghugasan ng bigas na pangalawang hugas. Yan. Yan. So, ito na yung aking gagawing sinigang sa bangus sa santol. So, kailangan gagayatan mo siya ng ganyan. Siyempre, paggawa niya, ginaganon niya, no? Ganun. Para maging ganito. So, yan. Gawa ko ng sinigang sa bangus. Pang-asim ay santol. Papakulo na tayo ng tubig gamit yung sabaw ng sinaing. Yan. Ito. Yan. Pakuluan na natin. Lagay natin yung tanglad na hinarvest ko sa baba. Yan. Yan siya. Alam mo ba ang sikreto sa labanos? Para pagka kinain mo ito nang niluluto mo siya sa sinigang, hindi siya mapait. Slicein mo siya ng ganito kanipis. Yan. Tapos, bababad mo siya sa tubig. Yan. Yan, habang hinihintay mong kumulo yung sinigang na iluluto mo. Yan, ganun lang kasimple, mga katropa pips. Hiwain mo siya ng ganyan. Tapos babad mo siya sa tubig. Pagka ilalagay mo na siya dito sa sinisigang mo, yun. Pag kinain mo siya ng luto, hindi siya mapait. Ayun siya. So, yan na. Lagay na natin to.
Lagyan na natin tong kamatis, sibuyas, saka sili. Yan. Ayan, nakakulo na. Bango. Yan, lalagyan na natin yung bangus. Yan. Yan. Siyempre, paborito ko dyan, yung atay ng bangus. Ayan, oh. Tanggal ko na yung apdo niyan. So, ayan siya. Siyempre, lalagyan natin ng asin. Ayan, rock salt. Hintayin natin kumulo. Ayan. Now, that is my sinigang sa bangus. Ang pang-asim ay santol. See? Ang luya ko, tanglad. Ayan. Pwede nang kumain ng tanghalian. Medyo late na yung tanghalian namin, no? 1:13. Yan. Ayos. Okay, one, two, three. Padiretso. Picture.